Belen, ang balita namin, wala siyang kasama sa bahay at kayo nga po'y nagmamalasakit sa kanya. Alam niyo po ba kung meron kaanak si Nanay Mirna na pwedeng matawagan at pagbigay alam sa kanila ang sitwasyon ngayon ni Nanay Mirna, nag-iisa sa bahay at may karamdaman pa?
Meron po siyang kamag-anak.
Kaya lang masakit ang tuhod, di makalakad.
Kaso hindi rin po nakakapunta yung kapatid niya, gawa po nung matanda na rin.
Saka masakit ang tuhod.
Saka medyo nirarayuma na rin po, kaya hindi na po napupuntahan si Nanay Mirna.
Opo.
May mga pamangkin nag-aaral.
Opo, may apo ba o mga anak si Nanay Mirna, Belen?
Kamag-anak po?
Oo.
May mga pamangkin, nag-aaral yung mga bata, kaya di makapunta.
So paano po si Nanay Mirna sa bawat araw? Paano po ang kanyang pagkain? Paano po ang kanyang gamot?
Yung gamot po niya, may nahihingi naman po siya, tsaka yung pagkain niya po, eh, may nagbibigay po sa kanyang mga kapitbahay. Kaya kahit papaano po, nakakatawid gutom po siya.
Talaga nakakadurog ng puso ito eh. Kapag lalo na ganito na yung edad ni nanay. Nanay, ganito po ah, magpapadala po ako dyan ng pagkain, siguro bigas ni nanay, kahit papaano, mga delata, para naman po may kakainin si nanay talaga na nakastock na dyan.
Yan.
Patulong-tulong na lang ho siguro na magsaing ng bigas at saka yung mga delata po dyan, ano, galing po sa San Miguel Corporation, bibigay po namin sa inyo para po may nakastock na dyan si nanay na pangkain.
Magsaing.
Ano po, ipapadala ko ho sa staff namin dito sa Abante. Kasi kailangan natin siyang tulungan na talagang maging komportable yung pakiramdam, partner eh.
Tama.
Tayo may nanay tayo, may lola, no? So, gaano kasakit na hindi tayo sure kung kumakain siya 3 times a day. Yung gamot ba niya enough para sa kanya, no? So, yun po. Makikipag-ugnayan po ang tanggapan namin. For the meantime, pakikiusap po ang barangay and then makikipag-ugnayan po kami sa inyo para po sa iba pang tulong. Pwede ho kayo manawagan sa iba pang mga kababayan natin na nais magpadala ng tulong. Ate Belen?
Opo, opo. Tapos si ano na lang po yung process kung anong gagawin ko para maasikaso ko rin po yung ibang gagawin na ano.
Opo. Ate Belen, papadalhan na rin kita ng ano ha, ng mga delata kasi na-touch naman ako sa'yo na talagang nagmalasakit ka ng ganito kay nanay, no? Imagine, I'm sure may sarili ka ring pamilya pero nagbigay ka ng ganitong pagmamahal and maraming maraming salamat sa'yo.